Narito ang tatlo sa mga online activities na ginawa ni Ausome Dalyell noong nag-online therapy pa siya. Feed Freddy. Mainam ang larong ito para ma-develop ang pre-reading skills ng mga bata. Makatutulong ito upang ma-develop sa kanila ang tinatawag na visual discrimination o ang kakayahang makilala ang mga shapes, colors, letters, at patterns. Counting Crops. Ilan sa madedevelop sa kanila sa larong ito ang subitizing skill o ang kakayahang matukoy agad ang bilang ng mga bagay sa isang maliit na grupo nang hindi na kailangang bilangin ang mga ito ng isa-isa. One-to-one correspondence o ang kakayahang i-match ang bilang sa isang set sa katumbas na number nito. Reading at learn the names of fruits and vegetables. Hidden Picture Beach. Makatutulong ang larong ito upang mag-improve ang kanilang focus at attention, ma-enhance ang kanilang vocabulary, ma-boost ang kanilang memory, ma-develop ang kanilang attention to detail, at ma-encourage silang makipag-collaborate. Please like, share at pa-follow na rin po for more awesome at homeschooling activities and tips na ibabahagi ko sa mga susunod na araw. Salamat!